Ayan, ano nga po ba yung ating pong sangkap po doon po sa massage therapy oil na talaga naman pong pinagkakaguluhan, pinag-aagawan at talaga naman pong sino ba naman po ang ayaw po na mapahaba po ang kanila po mga junjun? Hindi po ba tayo po lahat ay talaga naman pong gustong gusto po natin na humaba po ang ating po mga junjun? Ito pong aking pong i-actual na demonstrate po sa araw po na ito. Ito po yung isa sa mahalagang sangkap bukod pa po doon sa katas po ng isang punong kahoy o doon po sa kinukuha ko po sa punong kahoy. Ito po ay isa rin po na mahalagang sangkap po na herbal para po doon po sa ating pong mga junjun. Alam niyo po ba guys, ito po yung nilalabas po nitong katas dito sa pinakang dahon po na ito at talaga naman pong yung pinakamlagkit-lagkit niya. Ito po yung nagpapabanat po ng ating po mga junjun. Sinamahan ko na rin po ng isa pong herbal. Ayan, sa mga nakakakilala po ng ganito pong halaman. Ito po ay isa po sa herbal po na aking pong massage therapy oil na talaga naman pong super effective. Garantisado po ito guys. Sa napakarami na po guys ang umorder po sa akin at talaga naman po hindi po sila nagsisi guys sa pagbili po sa akin. Alam niyo po ba guys, kaya po medyo mahal-mahal po tayo. Napakahirap po kumuha nung isa sa pinakamahalagang sangkap po na ating pong nakukuha lamang po sa gitna ng gubat. Ayan po yung pinakang katas. Okay, paano nga po ba nakukuha ko yung pinakang laman po nito? Wala pa po tayo yung pinakang kinukuha ng kung paano pagkuha ng katas ha. Kasi ang ginagawa ko lamang po is dito, ay mano-mano lang po ako kung gumawa po ng ating pong massage therapy oil. Pero talaga naman pong napakabisa. Talaga naman po sa mga hindi pa po guys nakaka-order po ng ating pong massage therapy oil, huwag po ninyong palampasin guys kasi limited stock lang po talaga ako at talaga naman pong pag naubusan po, napakarami po kasi guys ang hindi pa po nakaka-order kasi nga po ang ating pong stock ay talaga pong nagkakaubusan. Okay. Kaya ngayon po is ito actual ko pong ide-demonstrate kung paano nga po ba maalis yung pinakang katas po dito ha. Huwag po ninyong a-skip guys itong ating pong dahon ng ating pong ayon. Sasabi po natin na talaga pong ito po ay isa sa mahalagang sangkap po na aking pong ginagawa. Okay? And then ang ginagawa ko po dito guys, ito sa bahay po is biniblender ko ha. Ayan, biniblender ko. Pero ito dito, kaya narito naman po tayo sa bundok. Pero i-demonstrate ko lang po kung paano po nakukuha yung katas at kung gaano po ba karami yung aking po nakukuhang katas po dito sa dahon na ito. Okay, ang gagawin ko lang po guys ay puputol-putulin ko siya. Sa pagputol po nito, yung pinakang ano po nito, yung lumalabas po yung pinakang katas po niya ha. Yan, ito yung napakahalaga pong sangkap na ating pong ginagawa, okay?
Ito, yan. Isa pa rin po ito guys sa mahalagang sangkap. Bakit ko nga ba po ito natutuhan? Ito po ay sa kanuno-nunuan po ng aking pong nanay. Ito daw po yung ginagawa nila. Kaya po ang ginawa ko po is talaga pong in-upgrade ko kung paano nga po ba at talagang itrinay ko po na talaga pong 100% legit. Kaya nga po ay ito po ay aking pong pinapa-order para naman po sa lahat po ng mga namumroblema po sa kanila po mga junjun ay talaga naman pong masolve po ng ating pong massage therapy oil. Okay? Ito po guys, ang ginagawa po dito is pinipitpit po siya para matanggal, kumatas o lumabas po yung pinakang katas po ng ating pong massage therapy oil. Ay sa mga hindi pa po guys nakaka-order, PM na po kayo guys sa aking pong Facebook page ha. Yan, ang price po talaga nito is talaga naman pong medyo mabigat din sa bulsa. Ayan, kasi nga po nagkakahalaga po ito ng at least 280 pesos. Pero naman po talaga pong garantisado. Aanhin mo yung 280 pesos sa kabila naman po no na hahaba at tataba po ang inyo po mga junjun. Ayan. Hindi pa po guys, no mga aking mga demonstrate nung nakaraang mga buwan is hindi pa po ako nagpapa-order ng mga ganito kasi nga po ang ginagawa ko po bago ko po ipina-order po sa inyo ay talaga naman pong sinubukan ko muna lahat po ng aking po mga kaibigan ay talaga naman pong binigyan ko po nito para naman po masubukan po nila. Ang nangyari nga po guys is yung nababanat po yung kanila po mga junjun at talaga naman pong 2 days lang guys, 1 days lang o yung isang massage nyo lamang po, mararamdaman nyo po yung parang nabibignit o yung nababanat po ang balat po ng kanila po mga inaalagaan. Ayan, naintindihan nyo guys. Ito may kumakatas po dito. Nakipapansin nyo po rito yung pinakang, ano, may lumalabas na po. Napakabilis po makuha po nung pinakang katas po nito. Ito po yung isa sa pinakamahalagang sangkap na ating pong inilalagay po sa ating pong massage therapy oil. Yan, sa mga hindi pa po guys nakaka-order, huwag po kayo magpatumpik-tumpik dyan. Ayan, nagkakahalaga lamang po itong ng 280 pesos pero talaga naman pong sulit na kaligayahan po ang inyo pong mararamdaman, okay? Ayan, pinipiga ko na lamang po yung ating pong massage therapy oil dito para naman po maipakita po sa inyo kung gaano po ba ang pagpapakatas po ng ating pong massage therapy oil. Hindi lang po ito guys ha, hindi lang po ito yung ating pong sangkap dito. Ito po yung isa sa napakahirap pong makuha. Kaya sinasabi ko po guys na medyo mahal-mahal po yung ating pong sangkap na ito sapagkat yung isang sangkap ay makikita lamang po sa gubat. Okay? Yung pinakang katas po nung, yun po ang isa po sa napakahalaga rin sangkap na ating pong inilalagay po dito. Okay?
Okay, matapos po ninyo guys, titingnan, papakita ko po sa inyo kung yung pinakang katas. Okay, ilalagay po natin dito sa ating pong box. Okay, iaalisin ko po muna yung kutsara. Papakita ko po sa inyo yung pinakang naging katas po agad nitong ating pong massage therapy oil. Okay? Ayan po, nakita po ninyo. Ayan, ito po yung lagkit niya, yung lagkit ng ating pong, hindi po ba guys, napakarami po kaagad na lumabas po na sangkap po doon sa ating pong massage therapy oil. Okay, napakarami po niyan guys, yung ating pong massage therapy oil. Kaya napapansin po ninyo yung ating pong ibinebenta na kulay green o nangungulay green. Yun po, yung pinakang kulay green ng punay man nyo na inilalahok ko po dito is yun yung nakukuha ko po sa isang punong kahoy. Yan, ito po, yun nga po yung isa sa pinakamahirap na makuha, yung isang sangkap na yun guys. Okay? Sa pagmamassage po nito, marami po ang nagtatanong sa mga hindi pa po guys nakaka-order, is ito yung imamassage nyo lamang po ng at least 10 minutes. 10 minutes lang po sa isang hagod lang po o isang daan lamang po. Wag po kayong paiba-iba ng pwesto ng pagmamasahe. Ito po ay kailangan na pahigit lamang po, naiintindihan nyo po. Pahigit po ang inyo pong gagawin pagmamasahe po sa inyo po mga junjun. Okay? And then at orasan nyo po yung guys para alam nyo po kung ilang minuto o ilang ano po, at least 10 minutes. Yan. And then, patapos po ninyo at least 10 minutes, isang gagawin nyo po, alis na po kayo sa banyo o kung saan man po kayo nag-massage, and then palipasin nyo po yung 15 minutes, pwede na po kayong maligo. And then after nun guys, makakaramdam po kayo na parang nararamdaman nyo yung init na may kahalong lamig. Yan, naintindihan nyo guys. Super ganda po at napakadabis po nito guys. Kaya ito po garantisado po na hindi na po akong gumagawa ng ibang mga sangkap po ng ating pong pampalaki po ng ating pong mga junjun. Iisang sangkap na lamang po yung aking pong ibinablog para naman po sa inyong lahat. Yan, sa mga hindi pa po guys nakaka-order. 100% po guys. Hindi kikita nyo po guys, super lapot po niya. Ito yung pinakanggaling po doon sa ating pong katas po ng ating pong herbal. Ayan, sa mga nakakaalam po ng herbal na ito. And then ito nga po, hindi pa po ito 100% na tapos na kasi ito po yung nilalahukan pa po natin sa katas naman po ng isang punong kahoy. Ayan, sana po sa mga hindi pa po guys nakaka-order, wag po ninyong palampasin ito. Yan, order order na po. PM po kayo sa aking Facebook page. Magandang araw po. God bless.